Yan, isalang po natin ang ating kawali. Maglagay po tayo ng mantika. Tapos tustayin natin itong ating atay ng manok para mabawasan yung kanyang lansa. Siyempre, hindi naman natin yan so sobrang kalutuin. Hahanguin din natin yan para uh, hindi siya masyadong ma-overcook. Kasi masarap ang atay pag hindi sobrang overcook. Yan, hanguin natin kapag medyo nagkatustos na. Tapos siya, mag-isa na tayo ng bawang at sibuyas. Yan, nilagyan ko ng konting bell pepper. Tapos nagtira ako para mamaya sa garnishing. Tapos ilagay na natin ating um, Baguio beans, carrots na parang hugis flower. Tapos lagay tayo ng sayote. Yan, ipa-slow mo lang tayo ng konti. <laughs> Yan, tapos konting galaw-galaw. Tapos yan. Huwag natin sobrang ano, tawag dun, sobrang lutong-luto. Lagay tayo ng liquid seasoning, toyo, halo-halo ng konti, gisa ng gisa. Lagyan ng paminta. Yan, masarap po. Yan, medyo rito nakat ko, hindi ko na videohan. So nilagay ko na rito yung ating atay. Tapos maglagay tayo ng um, repolyo. Tapos yan, normal naman yan. Kasi kapansin nyo, nagkaroon ng sabaw, nagtubig yun. So, normal lang sa gulay yun. Tapos lagyan natin ng asukal. Yan, pampabalanse sa chop suey. Kaya manamis-namis yung chop suey natin. Alright, lagyan natin rin ng liquid seasoning kasi tikman ko medyo matabang. Tapos itong ating slurry para maging uh, malapot yung ating sabaw. Very basic lang ito lutuin. Wala pa nga itong ten minutes ko niluto eh. Tapos yan, lagyan natin ng quail eggs. Yung pugo natin. Sarap yan pagka may pugo. Siyempre, lagyan na natin itong ating uh, medyo sari-sariwang mga bell pepper. Tapos na tayo magluto, kaya ilagay na natin sa ating lagayan. Alright, sarap. Diba, sobrang dali lang. Okay, pa-cinematic pa tayong slow-mo. Hmm? Yan, for garnishing lang to para pampaganda ng kulay. Diba? Ang sarap ng ating uh, chop suey. Kaso wala lang siyang baby, uh, baby corn o kaya mga broccoli or ano ba yun, cauliflower. Ayan. Pwede lagyan yung mushroom, pwede yun. So abangan nyo sa video ng nanay ko ang ating mukbang or yung ating uh, kainan with Chakors.